Dumating na sa bansa ang sampung libong A S F vaccines na ipamamahagi sa mga magbababoy sa Lobo, Batangas. Kaugnay niyan, apat na A S F vaccine distributor naman ang tinitingnan ng Department of Agriculture na magsusupply ng karagdagang bakuna sa bansa. Si Clazel Pardilla sa sentro ng balita.
Ito nang sampung libong dose ng bakuna kontra African Swine Fever na dumating sa bansa. Nakalaan ito para sa mga grower o palakihing baboy sa Lobo, Batangas na binili sa ilalim ng emergency procurement. Bawat bayan makatatanggap ng limandaang doses ng bakuna.
Kasi ang isang uh, vial ay fifty doses. Kailangan namin na igrupo sila ng fifty para pag binakunahan, walang masayang. Pero bago namin bakunahan, titingnan namin muna ang dugo. Pag may karga tong virus, hindi namin ito babakunahan.
five hundred ninety doses pa ang kinakailangan bilhin ng D A sa ilalim ng Controlled Vaccination Program ng ahensya. Isang bakuna pa lamang ang nabigyan ng Certificate of Product Registration ng Food and Drug Administration. Ito ay ang A V A C A S F vaccine na nagkakahalaga ng apat na raan hanggang limandaang piso na libre pa sa ngayon. Pero kung magiging matagumpay ang trial, hindi tiyak kung kakayanang gastusan ng ahensya ang malawakang pagbili ng bakuna, bagay na pinangangambahang pasanin ng mga hog raiser.
Hopefully na maging affordable to para sa lahat. Kasi ang ang vaccine right now, existing vaccine right now na ginagamit namin ng ano, lahat ng vaccine is nagre-range po siya ng from twenty pesos to as high as one hundred pesos. So yun yung range na ang uh, afford ng mga ano, mga end users.
So kung four hundred eighty, ibig sabihin, additional four hundred, four pesos eighty or five pesos per kilo live weight, which is masyadong malaki yan. Eh, dapat ibigay talaga sa backyard yan ng libre.
Target ng D A na maparami ang supply ng iba pang klase ng bakuna. Apat na distributor ng A S F vaccine ang tinitingnan ng D A mula Vietnam, Estados Unidos, South Korea at Thailand.
Pinag-aaralan ng uh, D A na isubsidize ang uh, para sa mga backyard dahil tama ka, they cannot afford. Pero yung mga malalaking farm ay hindi natin ito isasubsidize. Kasama sa negosyo yan eh. Kasi law of supply and demand yan eh. Kapag ka marami ng approved na modified release ang F D A, ay pihong bababa yan. Uh, ang aim namin ay pababain din ang presyo ng bakuna kapag ito ay effective. No? Uh, ulitin ko, effective, safe.
Puspusan ang pakikipagtulungan ng ahensya sa F D A.
Na kami sa B A I ang siyang magte-test ng effectivity, safety, and all concerns. And then after that, isasubmit namin sa F D A para sila naman ang mag-issue ng uh, i-examine nila lahat ng mga papel at uh, Sila mag-i-issue ng uh, uh, registration ng mga bakuna.
Isang reklamo ang inihain sa Office of the Ombudsman sa ilang opisyal ng D A dahil sa questionable umanong pag-angkat ng bakuna na sinasabing substandard. Pero una nang iginiit ng ahensya at Food and Drug Administration na pinag-aralang mabuti ang gagamiting A V A C vaccine para labanan ang A S F. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.